Good day po mga idol. Ayan po yung ating metro ng kuryente at saka, na, at saka yung service entrance niya. Ayan o. Clear. Clear na po. Clear na po sa sanga ng puno ng mangga. Ayan o. Bali, hanggang doon sa, yan, clear na hanggang doon yan, yan sa, sa, sa isang poste uli. Tapos papunta na doon sa poste ng Luelco. Ayan. So na-clear na po sa puno, sa sanga ng puno ng mangga. Ayan. Clear na po. Yun lang po. Salamat. Bye-bye.